Hello mga ka-Alpha Adventure! My name is J C and welcome back sa ating YouTube channel, your source of experience-based tips on livestock farming. Uh, today, I'd like to share with you kung uh, papaano namin na-train ang aming mga pabo, Muscovy ducks, o yung kilala bilang uh, bibe, na huwag matulog o sumampa or humapon dun sa bubungan. And pagka natin bubungan ng uh, bahay nila tuwing uh, gabi or magtatakip takip silim. Kasi nung bago-bago pa lang itong mga bibe namin at saka mga pabo, so sampung bibe, sampung pabo, sumasampa sila dun sa, lumilipad sila papunta dun sa bubungan. So the result is, uh, madumi yung bubungan, natural, dun sila, dun sila dudumi. And uh, to avoid that or to stop that from happening, uh, may training kaming ginawa. May training akong ginawa dito sa mga pabo at saka bibe. Hindi nyo nakikita yung mga pabo ngayon kasi naglilimlim na. Uh, most of them naglilimlim. Natira mga barako na lang. Uh, itong mga itong mga Pekin ducks, ayan, mga Cherry Valley ducks, itong mga mala orange, uh, yellow orange ang tuka, hindi nila kayang lumipad doon, mabigat ang katawan nila. Gansa, hindi rin nila kayang lumipad doon. Or at least, hindi sila <laughs> lumipad pa doon sa bubungan. Hindi pa namin sila nakitang ginawa nila yon. Pabo at bibi pa lang ang madalas lumipad sa bubungan dati. Ang ginawa namin, for I think uh, five to seven days, kinulong ko sila dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Dito. Kinulong ko sila dito sa silong ng uh, goat house. Uh, just to check kung pwedeng matrain ko sila na kapag gabi, eh, doon sila matutulog. Okay? So, hindi pa ako sure before na that strategy would work. So, gladly, after five or seven days, pinakawalan namin sila. And then we observed, bandang hapon, ganitong oras kasi, usually umahapon na sa taas. So, gladly, hindi na nila ginawa ulit yun. No? Natulog na sila doon sa loob kapag bukas ito, or dito lang sila sa lapag. So, just in case may ganun din kayong mga concern or problema sa inyong mga pato or pabo or anumang mga hayop na usually lumilipad sa bubungan o sa mga puno, Uh, pwede nyo i-try yung ginawa namin on how to uh, train namin sila na huwag matulog sa bubungan at sa mga puno. Especially may puno ng mangga dito. Yan, sa likuran banda doon. No? Yung mga puno-puno doon. So yun lang ang gusto kong i-share sa inyo. Uh, baka kasi uh, concern din nyo yun, yung pag, pag, paghapon ng mga alaga ninyo sa bubungan, sa mga puno. Try nyo yun. For five to seven days, ikulong sila sa isang uh, confined na pen or kulungan. Doon nyo sila pakainin, huwag nyo palalabasin. Then, i-release nyo sila after a week. Then, observe kung mag-work din sa inyo yun. And if it will work, if it works, please let me know in the comment section. At kung meron din kayong mga ibang mga strategy na nagawa na before to address that concern, i-share nyo rin sa comment section at uh, malay nyo, babanggitin ko yan sa susunod nating mga video. So, yun lang. Kung nakatulong sa inyo ang, ang uh, video na to, paki-like and uh, share na rin ang video na to sa mga related Facebook groups. And subscribe to our YouTube channel and don't forget to click the notification bell para uh, alerted kayo kapag may bago kaming upload na video. Huwag nyo rin kakalimutan na mag-like and follow sa aming Facebook uh, page and Instagram account. So this has been J C of Alpha Agventure, your source of experience-based tips on livestock farming. Thank you mga livestock farming.